Pinatay ang isang lalaking humahadlang daw sa love life ng suspect sa Cebu. Pati ang anak ng biktima nadamay din sa pamamaril. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Nagulantang ang mga residente ng Barangay Kantuod sa Balamban, Cebu nitong Linggo ng gabi. Sa isang ambulansya, isinasakay ang dalawang duguang lalaki. Ang mag-amang biktima parehong may tama ng bala. Dead on arrival ang 46 anyos na ama, habang kritikal ang 24 anyos niyang anak. Base sa investigasyon, unang binaril ang padre di pamilyang si Jasper Zorilla sa labas ng kanilang bahay sa Astoria, Cebu. Sakay ng motorsiklo, sinubukang isugod sa ospital ang biktima ng kanyang misis kasama ang kanilang anak. Pero sinundan sila ng gunman at muling pinagbabaril. Dito na tinamaan sa ulo ang anak. Ang pamamaril nag-ugat sa pagtutol umano ng biktima sa sospek bilang nobyo ng kanyang hipag.
Itong suspect natin eh, may previous record na dito sa police station natin at nakulong na ito dati sa kasong frustrated parricide.
Sumuko rin kalaunan ng sospek. Bagamat nagsisisi, aminado siyang may galit siya sa biktima dahil sa paghamak nito sa kanya. Hindi rin daw niya sinasadya na madamay pati ang pamangkin ng nobya.
Nagkonsensya ko, sir.
Nakokonsensya talaga ako. Siguro nagawa ko yun dahil nasaktan talaga ang damdamin ko sa mga masasakit na salita niya.
Sakit ng istorya niya.
Mahaharap ang sospek sa kasong murder at frustrated murder. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.